Ayan, good morning everyone. Andito po tayo ngayon sa kuan, sa St. Luke's Medical Hospital. Dito po sa parking ng St. Luke's at dadalawin ko po si Boying. At mayroon nga po kasing napagsabi na ito po ay nakuha ko lang information na may nagsabi na na-admit na daw ulit sa St. Luke's. So ayan po, kaya nandito po tayo ngayon. <clears throat> At sisiguraduhin po natin kung may katotohanan yung mga sinasabi lang na admit ulit, kasi mahirap naman po yung magpi-fake news tayo na wala namang katotohanan yung i-broadcast natin. So mas minarapat ko na po na siguraduhin kung na-admit nga ba talaga. Imagine ay magmula pa po ako sa Mindoro at pumunta pa po ako dito sa Maynila para lang masiguro kung totoo nga ba yung dali, yung na-confine. So, magkano? At sabi ko po sa inyo ay gusto po nating siguruhin muna kung nandito na nga ba si kung na-admit ulit. So nandito po tayo ngayon. Ayan po. O, mula pa po sa ay pumunta po ako rito sa Quezon City para lang masiguro ko na totoo yung broadcast natin. Ayan po, St. Luke's po ito. Mahirap naman po yung kwan, mapagsabihan tayo ng fake news. Dahil kung masakit kasi yung pagsabihan tayong hindi totoo yung video broadcast natin, ay baka mapikon ako at mapalaki ko yung mga bayag ng.
Ayun nga po, at dahil lang po doon sa message na natanggap natin na ang sinasabi nga po doon ay na ibinalik daw ulit, na confine daw ulit sa St. Luke's Medical Hospital itong si Remulla. Kaya naman po kahit na malayo ako, nandito po ako sa Mindoro. Ito, kararating ko lang po ulit, balikan po ako.
At yun nga, inalam natin, bago sana natin i-broadcast, ay gusto kong siguraduhin muna. Kaya nung matanggap ko yung message na yon ay pumunta nga po ako dyan sa St. Luke's sa Medical Hospital sa Quezon City para alamin po yung kung totoo. Dahil kung inyo pong natatandaan, yun pong tinitle ko dyan dati about doon kay Pastor Quiboloy na ang sinasabi po dyan ay patay na raw si Pastor Quiboloy. So yun po ay nagbase lamang po ako doon sa ipinarating din sa akin na ganoon nga daw nangyari, pero wala naman palang katotohanan. Kaya nga ngayon ay dahil diyan may message sa akin na binalik daw at seryoso daw at malala na raw talaga daw si Remulla. Kaya po pumunta muna ako diyan sa St. Luke's. Gusto ko po alamin yung katotohanan. At yun nga po. At pagkatapos ko pong makahanap ng parking, dahil doon po sa loob ng building wala po ako makuha ang parking, kaya lumabas lang ako. After nung mag-park ako, ay pumunta po ako doon sa lobby ng St. Luke's at tinanong ko po doon kung may na-confine daw bang Remulla dito. Sabi kong ganyan, ay sabi naman negative daw po. So yun po, negative. O, ibig po sabihin, wala pong na-confine na Remulla doon sa St. Luke's, Quezon City. So ngayon po, plano ko po rin po sana nga pumunta doon sa St. Luke's sa BGC. Pero tamang-tama naman po ay may nakausap ako doon na parang kumbaga hindi naman talagang kakilalang kakilala, kundi kakilala lang. Tinanong ko po baka naman kako pwedeng alamin mo kako sa St. Luke's sa BGC kung nandoon nga si Remulla. At nung inalam po niya at sinabi naman po ay negative. So yun po. At minsan ay mahirap din po yung basta-basta tayo naniniwala doon sa mga ganong mga binabato sa ating mga information. Kagaya po nung sinabi ko po na yung kagaya doon sa kay Pastor Quiboloy nga. Pero ang tinatanong ko po doon ay nagtatanong po ako. Hindi ko po sinabing patay na si Pastor Quiboloy, kundi napatay. At totoo ba ito? Yun naman po ang sinasabi ko doon. Ngayon, ay may mga nagalit po. Siyempre, pero Yung galit po nila, hindi muna nila inalam yung kabuuan ng video na yon. Kung ano po yung sinasabi ko. Dahil ang sinasabi ko po doon, kung totoo man na nangyari ngayon, aba ay walang ibang sisisihin dito kundi itong bangag. Anyway, so forget na po yan. Wala pong katotohanan. Dahil St. Luke's sa Quezon City yung pinuntahan ko, and then at the same time nagpatawag ako ron at inalam ko sa BGC ay negative daw. Okay, forget po. At kalimutan na po natin yan. At ngayon po, kararating ko lang po din dito sa amin sa Mindoro. At sabi ko nga, balikan. At mabuti lang hindi nagka-aberya yung aking sasakyan, kaya nakagawa natin nakapagbalikan. So, anyway, sabi ko nga po, wala na po yan. Kalimutan na po natin yan. Kung mayroon mang lumabas na ganyan, kalimutan na po natin yan at hindi po yan totoo. Mapunta po tayo dito kay Kwan, kay Mike Abe, na wala pong Kwan ito, si Mike Abe. Wala pong katigil-tigil ito kung bakit lahat na lang ng Maka Duterte, pinupuna na niya na ang sinasabi ay hirap na hirap na raw yung mga Duterte supporter na magtanggol dito kay President Duterte dahil paiba-iba raw at may pagkaulyanin na nga raw itong si President Duterte. Ito lamang ang masasabi ko, Mike Abe. Bago mo pakialaman si President Duterte, bago ka magkontenta ganyan, ang pakialaman mo muna yung ilong mo. Nagkalat na eh. Ha? Nagkalat na yung ilong mo. Yan ang pakialaman mo kasi nagkalat na, ang pangit tingnan eh. Yan ang pakialaman mo. Sa halip na pakialaman mo si President Duterte at itong mga vlogger ng mga DDS na ito, sabi ko nga yan ang pakialaman mo, di ba? Sabi ko ipatestes mo yung ilong mo kasi gatroso kalaki yan. O, di ba? Ang kapal din ng pagmumukha mo eh. Ah, kitang-kita mo na yan, kuwan na yan, ang mga ginagawa ng administration ito ng mga na, walang kabi-kabila ang nakawa na gago ka. Pilit mo pa rin pinagtatanggol. At pilit mo pa rin ipinapasama itong si President Duterte. Akala mo naman hindi ka naging sip-sip tumbong kay Duterte nung panahon niya. Tandang-tanda ko pa yun, nagtatanggol ka rin kay President Duterte na animal ka. So ngayon, dahil nandiyan ka ngayon kay Bangag, wala kang katigil-tigil na atakihin to si President Duterte. Ano bang pakialaman doon? Diskarte niya yon. Yun ang hindi mo alam. Kahit na matanda na yan, hindi mo kayang hukayin ang utak ni President Duterte, hindi ang utak mo nagamunggo. Baka nga wala pang kasing laki ng munggo yung utak mo. Tingnan mo.
Ang galing-galing mo magsalita naman kung ano-ano. Dahil ang dami ko nang pinalampas sa iyong mga kwan mo eh. Mga vlog mo eh. Marami na. At ngayon na naman ako nakapag-react din sa kwan mo na yan. Sa vlog mo na yan na hirap na hirap na raw yung mga mga supporters ni President Duterte na mga vlogger. Kung hindi ko alam kung ano pa yung pakahulugan mo doon sa hirap na hirap maliban doon sa hirap na hirap magtanggol. Oh, ang sinasabi mo ba hirap na hirap na sa buhay dahil wala na si President Duterte? Bakit? Noon ba kami, lalo na ako, dahil kumakampi ako rito kay President Duterte, naabutan ba niya ako? Nabibigyan ba niya ako niyan? Ni singko wala po. Sa kahit na sinong politiko, wala akong hiningi, walang nagbigay din sa akin. At kung may magbibigay man sa akin, tiyak yan hindi ko tatanggapin. Dahil nandito ba, may pruweba po ako na mayroong isang politiko na nagbibigay sa akin. Pero hindi ko tinanggap dahil alam ko na galing sa pagnanakaw yung binibigay niya na yan. Para siguro tumigil na yung bunganga ko. Yan yun. At sinabi ko na rin na hindi ako humihingi or either wala nagbigay. Dahil unang-una sinabi ko dyan na ako pa nga ang gumastos ng higit sa milyon ang ginastos ko nung pangampanya ni Bangag. Di ba? Ako pa ang gumastos. Kaya huwag kang magsasalita ng ganyan, Mike Abe. Dahil kahit kailan, kung ako ang patungkulan mo, pumunta ka rito sa isasalaksakin kita ng diamond o di kaya gold bar yung baga mo, isasalaksak ko sa baga mo. Sige, subukan mo pumunta rito. Magdala ka ng bodyguard mo. Para hindi ka nag-aalangan pumunta rito, basta tanggapin mo na isalaksak ko sa baga mo yung mga diamond dito at saka mga gold bar. Paulit-ulit ko sinasabi ito, hindi ko kailangan ng pera. Ulol ka. Ang nakakabwisit lang, yung magsasabi ka na hirap na hirap na raw ang mga Duterte supporters. Ano ba pakialam mo kung ipagpalagay na natin na hirap na hirap? Halimbawa natin, dahil hindi ko naman alam kung yung mga ibang vlogger ng DDS na yan o vlogger ni President Duterte. Actually, wala naman talagang vlogger si President Duterte. Kayo na lang ang nagbabansag niya na may vlogger si President Duterte. Ang may vlogger na totoo, itong si Bangag, itong si Butod. Ah, di ba? Yan na ngayon nabansagan kayo mismo yung mga ensaymada vlogger, di ba? Kayo yung mga may vlogger itong si Butod at saka itong si Bangag.
Oh, pero si President Duterte, walang masabing vlogger yan. Kung mayroon man, kusa nilang ay ibinibigay kung ano yung nakikita namin kay President Duterte. Kung bakit kami kumakampi, hindi kumakampi, kundi kung bakit kami sumasang-ayon doon sa mga sinasabi niya, kasi totoo naman talaga at napatunayan namin yan na yung mga sinasabi niya talaga at ginagawa niya. Oh. Kaya huwag ka magsasalita ng ganyan. Dahil unang-una, sabi ko na nga sa iyo kanina, uulitin ko lang, bago ka makialam dito sa mga vlogger ng President Duterte, ayusin mo muna yung ilong mo. Ha? Sabi ko nga sa iyo eh, marami akong chinso dito. Gusto mo ipahiram ko ng libre yan chinso na yun para tabasin yung ilong mo para at saka, yan para naging satsarang bulaklak yung ilong mo. Tingnan mo ba, pansinin mo, nagkalat na dito oh. Habang nagsasalita ako, umaawot dito sa may tainga mo. Kaya lumalapad lalo yung ilong mo dahil sa kasasalita mo nung walang torya-torya eh. No. Pansinin mo yung mga kwan, yung mga kumakampi rito kay Bangag at saka dito sa kay Butod. Pansinin niyo, ang papangit. Ah, ang papangit. Di ba? Yung mga ensaymada vlogger na yan. Hindi ba tingnan mo mga itsura ng mga mukhang mga kanggaro? Di ba? Lahat ng mga kumakampi rito kay Butod, kung ano yung itsura ni Butod, yun din ang itsura ninyo, mga ensaymada vlogger kayo, mga kawatan kayo. Na ginagamit nila ang pinapalamon ninyo sa inyong mga pamilya galing sa pera ng bayan na si Butod ang nagbibigay sa inyo. But still, pera pa rin ng bayan yan. Kinawat niyo pa rin yan, ninakaw niyo pa rin yan. Nasisikmura ninyo, napalamunin ninyo yung inyong mga pamilya sa galing sa pinagnakawan. Kaya pala hindi na gumaganda yung itsura ninyo eh. Sobrang papangit nyo. Anyway, <laughs> tika. Sorry po. Sorry doon sa mga subscribers ko. Nalimutan ko na pong batiin <laughs> kayo. Ayan po, at nakalimutan kong batiin dahil nakapag-concentrate ako dito sa ilong ni Abby na parang chicharon bulaklak na, parang troso baklaki. Ayan at Sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. At ganoon din po, sana mailihis kayo dito sa mga politikong mga kawatan. Ayan po. At take note ha, mayroon po ako nabasang comment dyan na yung pong 65 years old na raw po siya. Ay marami daw pong hindi naniniwala na senior citizen na siya at the age of 65. Kasi parang mukhang 30 years old lang daw siya. Magmula daw yan nung nag-subscribe dito sa channel ko. Ayan po, nandiyan naman po yun sa comment. So, ibig sabihin, hindi po sa akin galing yan, kundi komento po yan ng mga nakapag-subscribe sa akin. Yun naman po yung lagi ko sinasabi, na lahat na magsusubscribe dito sa channel ko, sisiguraduhin ko sa inyo, gaganda, gugwapo kayo. Ayan. Hindi lamang po yan eh. <coughs> Kung hindi pa po ninyo nare-receive yung biyaya na galing sa ating Panginoon, na yung sinasabi kong swerte sa buhay, antay lang po kayo, darating din po yan. Ay kung napaganda niya, napabata niya itong 65 years old na senior citizen na nagawa niyang naging parang 30 years old lang siya, magagawa din po ng ating Panginoon na ibaba sa inyong swerte. Ayan po. Hindi po sa akin galing yan. Galing po yan sa ating mga subscribers. Isa sa mga subscriber natin na nag-comment dyan na talagang nandoon yung paniwala niya na talagang mangyayari lahat ng mga sinasabi ko. Ayun ba namang 175 years old ko na? Tapos hindi niyo pa paniwalaan? Oh, come on. Kung na lang yung unggoy na lang yung ayaw maniwala. Dahil doon sa taon na aking pananatili sa mundong ito, lahat po yan, kaya alam ko po yung sinasabi ko. At alam ko rin po na kapag ka mayroon akong hiniling sa ating Panginoon, ibibigay po niya. At ibinigay na nga po niya sa akin. Kaya po madalas ko sinasabi sa inyo na Lord, sabi ko nga, huwag niyo na akong bigyan ng kahit na anong blessings o swerte. But instead, ibigay niyo na pong diretsyo dito sa lahat ng mga subscribers ko. Yan po yung madalas ninyong naririnig sa akin. At yun naman po ang totoo.
Basta may pananampalataya tayo sa ating Panginoon, wala pong imposible na hindi niya ibigay yung inaasam-asam natin sa ating buhay na magpapagaan sa lahat ng oras nating mga ipinapanatili sa ibabaw ng daigdig na ito. Ayun lamang po. Ngayon, mabalik tayo rito kay Mike Abe. Ang dami mo na, Mike Abe. Dami mo ng mga kung ano-ano mga sinasabi. Sabi ko nga, pinapalampas ko na lang yun eh. Pero sa pagkakataon to, yung sasabihin mo na hindi ko alam kung anong pakahulugan mo doon sa naghihirap na mga vlogger daw ni Duterte, pumunta ka lang dito sa akin. Magdala ka ng bodyguard mo para sa ganun ay gawin natin makatotohanan. At para maranasan mo naman yung masalaksakan ng diamond at sa gold bar yung baga mo. Oh, yun ang hamon ko sa iyo. Sabi ko nga sa iyo eh, di ba? May vlog ako dyan. Naiposta mo na lahat ng kayamanan mo kung mayroon ka mang kayamanan. Lahat yan iposta mo na. At dodoblihin ko. Oh, di ba? Ngayon, kung hindi ko na doble o hindi ko na triple, kung ano man niyang ipinosta mo, ay di talo ako, di ba? Kung mayroon kang 1 milyon, titriplihin ko. Oh. Kung mayroon kang 100 million na kayamanan, titriplihin ko, di 300 million ka. Ngayon, pag hindi ko, hindi ko na triple kung ano yung mga yaman mo, kumpiskahin mo lahat itong mga ari-arian ko. Ah? Sa palagay ko, kung ito lahat itong mga nandito sa akin ang ari-arian ko na actually hindi ko naman pala ari-arian to. Ito pala ay pinahiram lang sa akin ng ating Panginoon, pinagkatiwala lang sa akin. Pero sisiguraduhin ko sa iyo, kahit pa sa 1,000 kaapu-apuhan na hindi mo kayang ubusin itong kayamanang ipinagkatiwala sa akin ng aking Panginoon. Kaya huwag kang magsasalita ng ganyan. Ah? Kahit na sino rito, hinahamon ko, labasan ng pag-aari o labasan ng ari, okay ako dyan. Siguraduhin mo lang na mayroong ibubugay ang pag-aari mo. Baka naman katingting lang yan. Oh. Buwisit ka.
Kung di ka ba naman ulol na para kang gago na kampi ka ng kampi, mag-neutral ka na lang, mas maganda pag sa salita ka ng totoo, hindi yung puri ka ng puri dito sa bangag na ito. Yan ang pinupuri mo, bangag at saka butod. Bullshit ka. Ngayon, kung ayaw mo naman makipagpustahan, nalabasan tayo ng pag-aari o ari-arian, gusto mo naman na makipagsuntukan ka sa akin eh. Nakabintahe ka na. Dahil yung humahamon sa'yo 175 years old na. O ikaw, ilang taon ka lang? Oh. At pangalawang bintahe mo, maliban doon sa pagiging matanda ko, ang isa pang bentahe mo, pag hindi ko nalagutan, pag hindi kita nalagutan ng hininga sa loob ng 10 segundo lang, talo ako. Yan ang madalas ko sinasabi kahit sino. Lahat ng mga politiko nga na eh, hinahamon ko eh. Oh. 10 segundo lang ang lahat na binibigay ko sa kahit na anong laban. Pag hindi ko nagawa sa 10 segundo na lagutin ang hininga mo, maliwanag na talo ako. Magkakasunduan tayo sa kasulatan sa abogado, dalhin natin sa Supreme Court. Sila ang magiging judge dyan sa Luneta. Suntukan tayo dyan. Sa loob lang ng 10 segundo. Kaya iposta mo na lahat, pati mga kutsara mo dyan, mauubusan ka. Baka kakain ka lang, maging mga plato mo, iposta mo na. Para sa ganon, kakain ka doon sa dahon ng saging na lang. Masyado ka mapagmata na ilong ka. Huwag mong lalahatin. Dahil titiyakin ko may kakasa sa inyo, sa iyo. May kakasa. Eh ako na nga lahat, sabi ko, ibibigay ko sa inyo lahat ng kung anong gusto nyo. Kung anong klaseng laban, kung anong paglalabanan natin. Huwag ka lang salita ng salita na mga sasabihin mong ulyanin na si President Duterte, maging itong si Pastor Quiboloy. <clears throat> Ang kapal ng pagmumukha mo. Matapos kang palamunin ng 15 years na ilong ka, ganyan-ganyan na lang kung magsalita ka rito kay Pastor Quiboloy. Ha? Pero 15 years kang pinalamon yan, talagang napakalaki ang pagkagago mo.
Anyway, uulitin ko lang po. Sana, yung mga ninanakaw ninyo at mga nakakatikim ng mga pirang pinagnakawan, lalo na itong mga ensaymada vlogger ni butod na ito, hanggang kaapu-apuhan ninyo, may sumpa yan. Kaya kung ako sa inyo, huwag na kayong umayon ng umayon dyan na alam nyo naman na puro kasamaan ang ginagawa nitong butod na ito at itong bangag na ito, ipinagtatanggol nyo pa. Tingnan nyo. Pakatandaan ninyo ito sinasabi ko. Aanihin ninyo yan. Dahil lahat ng mga pira na pinagnakawan, galing sa pinagnakawan at nakain ng pamilya ninyo. Yun na ang simula ng gagapang na kayo na para kayong ahas sa kahirapan. Yan ang pakatandaan ninyo. Kaya kung ako sa iyo, Abe, mas unahin kong ipatistis yang ilong mo at ipa-opera yung sumabog na ilong mo bago ka pumunta doon sa topic na wala ka lang matapik, lagi na lang si Duterte, Quiboloy, Duterte, Quiboloy, yan lang yung topic mo. Oh, patay gutom ka kasi. Ako pwede ako magsalitang patay gutom ka. Ha? Yan ang totoo. Kaya kong panindigan yan. Na isa kang patay gutom, isa kang hampas lupa, isa kang pangit. <laughs> Maraming maraming salamat po at pasensya na po kayo.